Kain na tayo.
Anong ulam natin, ma?
Masarap.
Wow! Anong masarap yan?
Excuse me.
Mukhang masarap, ha?
Bulalo.
Wow!
Bulalo yan.
Wow! Bulalo yan, ma.
Oo. Limang oras ko yan pinakuluan.
Oh? Hindi, sobrang lambot yan.
Hmm, para, ay oo, matatanggal na yan sa buto pa.
Wow! Wow! Sarap ng ulam natin.
Um, diba? Ang sarap niyan. Bulalo yan.
Wow! Ang daming pichay, King, oh. Wow, may mais! Wow! Kumplito rekado.
Oh, may mais.
Kain na tayo. Wow, sarap oh.
May pichay.
Wow.
Pichay yan pa.
Hmm, tikman nga natin. Hmm. Ah, lasang bulalo nga. Uy!
Oo.
Ew. Yung bilog. Oh, tikman nyo, be. Oh. Oh, di ba?
Oh, anong lasa?
Bulalong bulalo. Kay Kaking. Wow, sarap.
Hmm. Sige na, kain na.
Ah, kain na tayo. Oh.
Sandok na.
Wow, pichay. Pichay, King. Oh. Wow. Sarap. Wow. Wow. Saan yung laman nito, ma?
Oh, ayan ang laman.
Oh.
Ano? Ano yan?
Paa naman to ng manok, ma? Sabi mo, bulalo.
Lasang bulalo pa rin yan pa. Bakit di ba pwedeng ano, chicken feet na bulalo?
Akala ko talaga, ma. Baka, ma. Akala ko talaga bulalo.
Hmm? Baka yung cubes. Hmm. Mahal kasi yung bulalo, oh.
Hmm.
Chicken feet na lang. Mura pa. Hmm.
Ha? Hmm. Ang sarap na, oh.
Na, mais. Hmm.
Pero, pwede na din to kaysa wala.
Kain na. Hmm. Pwede na din yun.
Hmm. Hmm. Lasang bulalo nga talaga, ma.
Siyempre. Lasang mais din. <laughs>
Hmm.
Ang dami pang ano.
Dami Ricardo.
Hmm. Oo. Hmm. Kain na kayo.
Yan, oh.
Damihan yung kain kay. Minsan lang tayo magkabulalo eh. <laughs>
Ang lambot, ma, oh. Ano mo?
O, tinan mo. Oh. Limang oras yan. O, di ba? Hiwalay yung buto.
Ang lambot.
Oh, siyempre, ako pa.
Galing ni mama, no?
Hmm.
Hmm. Simpleng ulam talaga. Talagang ginawa niya na parang, parang, parang bulalo talaga, oh.
Hmm.
Hmm.
Diskarte lang ba?
Ano? Ito.
Hmm.
Ayos mo. Parang bulalo naman talaga, ma.
Sarap.
Hmm. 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 Tingnan mo yung paa. Hmm.
Hmm. Ang lambot, di ba?
Hmm. Ilang oras ito pinakuluan mo?
Limang oras.
In fairness mo, ha? Ang sarap. Mm-mm, wala akong masabi.
Siyempre.
Diba? Upload, approve. Sarap ng ulam, no? Kahit ganyan lang paa ng manok, no?
Siyempre.
Nagawan pa rin ni mama ng paraan kung paano pa sarapin.
Sarap rin.
Mm. Kaya ang sarap. Ang sarap. Thumbs up ako.